Good evening! Ito na naman po ang inyong kapadyak at kasama ko na naman ang Adventurous Dela Cruz. So today, magiging mahaba ang journey natin and pupunta tayo sa Baguio City. Let's go! Woo! Ingat, ingat! Alright guys, so first stop natin dito lang muna tayo sa Mabalacat, no? Magkakape lang muna kami and then tuloy-tuloy na kami mamaya. Let's go! Sir Mark in the house! Tawid-tawid muna after ng kape. <laughs> Tapos na kami magkape. Dito na kami sa Mabalacat and off we go sa Baguio City. Let's go! Alright. So guys, time check. 12:10 in the morning. Nandito tayo sa may Bamban. Ride safe mga sir, ride safe! Tara Baguio! Alright guys. So dito sa Bamban, no, may nakakilala tayo. Si Sir Neil and si Sir RD na magbabagyo din. And galing pa siya ng Laguna. Ayan, dumami na kami ng dumami. Let's go. Ayan, attack mode kami ngayon.
Naman tayo.
Sige, sa 6 lang kami, sa 6. Let's go! <laughs> Woo! May kadiliman ang aming dinadaanan ngayon. Ayan.
May naaamoy ako! Amoy! Amoy tosino. Alright, time check. 1:45 in the morning. Nandito pa rin kami sa may isang bayan sa Tarlac. Eh, naghahanap kami ng mabibilan pero parang nakaka-4 na kilometro or 5 kilometro na kami. Walang bukas na tindahan. Woo! Ayan. Nakahanap na rin kami ng tindahan. Buti na lang gising si Regine. Regine's Eatery. Ayan.
Madami pa!
So, pahinga muna kami ng konti rito. Konting bonding doon sa mga bago namin nakilala from Laguna.
Bonding muna kami.
Let's go. Ayan, si Madam. Ah, Madam, kaya?
Kaya!
<laughs> Kaya, kaya. Ayos.
Kaya!
Ayan sila, sir, no? Alright. So, first stop natin, no? Unahin ko yung gift. Sponsored ni, ano to, ni Roxanne Abangan. Maraming salamat. Ang sarap. Panalo. Shoutout nyo, shoutout.
Kuya Hernani, Kuya Cobra, Kuya Danny, Kuya Alfie, Kuya Arthur, Kuya Archie, Kuya Nigel, hello, Tito Bon.
Ang dami niyang kuya, no?
Kuya!
<laughs> Puro kuya. Siya kasi yung pinakabunso talaga. Wala na, hindi na nakabati si Sir Mark.
Oo nga. Oy, shoutout sa kapatid ko, si Michael.
Kinuha mo na lang. Oh, ayan, ayan, ayan.
Ay!
Oh.
Shout out po sa anak ko!
<laughs> May nakalimutan ba?
Si Samantha
Cruz!
<laughs> Samantha, si Samantha.
Samantha de la Cruz!
Ayan, ayan.
<laughs>
Ayan, ha. Sinoutout ka ni mami mo.
Uy, shout out sa asawa mo, Kuya! Sayang, hindi ka namin nakasama.
Kuya, ano? <laughs>
Kuya George!
Hindi, magkikita kami doon. Baguio.
Pupunta siya?
Yeah.
Sabi mo, iniikutan mo siya. Iniikutan mo siya.
Kilometers total namin.
Patay. Balikan lang din ginawa niya.
Balikan eh. One shot, one shot lang. Baliw ba kayo nun? Ano lang, 1-4, 1-4, 9.
Ayan guys, so tapos na kami magpahinga dito sa tindahan ni Regine's Eatery. And back on the road na ulit kami, papuntang Baguio. Right? Let's go! Ayan.
Di.
Let's go! Alright guys, so back on the road na ulit tayo dito sa Gerona, going to Baguio City. Ewan ko kung kita nyo ako ah. Pero napakadilim. <laughs> Woo! Let's go! Alright, so kalalabas lang namin ng Moncada. And pawang madilim dito. Bike, bike! Ma'am and sir, good morning! Ride safe mga sir, ride safe! Ride safe sir, ride safe!
Adder Juice.
Ano pa?
Pa. Dapat dito. Ayan, so medyo nagkaroon lang ako ng technical difficulty sa mga bag ko. And inayos naman sa tulong ng mga kasama natin right now. So, back on the road na kami.
Hello! Thank you, thank you.
Let's go! Thank you, thank you. Alright guys, so nandito kami sa isang gas station. Dito pa rin yata kami sa barangay ng Moncada.
Hello, shout out sa mga jaunters dyan.
<laughs>
TV, Raida Aguirre Biker, and Biker Art.
Ayan. Hit like and subscribe sa kanila. <laughs> What's up? Shout out.
Hello, sir. Shout out sa Tour de France, Cambike Republic, Southside Fat Bikers, South Peak Cycling Group, saka Team B,
Yeah. Ayan. Mga taga Laguna yata to.
Laguna.
Oh, ayan, Laguna.
Thank you.
Mga Laguna. Ayan, lalakas din ng mga taga Laguna. From Laguna to Baguio.
RD,
Ang trip nitong mga nakasabay namin. Ayos. Alright, so patila muna tayo ng ambon and then mamaya konti, ride out na ulit tayo. Let's go! Ayan. So, medyo wala na yung ambon. Ride out na ulit kami. Let's go! Alright guys, so stop over muna ulit tayo. Dito tayo sa palengke ng Villasis. Kung saan sariwang gulay at prutas ay meron. <laughs> Let's go! Merienda muna.
Snack time.
Snack time.
Shout out sa TCG!
<laughs>
Bekenemen po, TCG.
Oo nga naman. Baka naman. <laughs>
<laughs>
Alright, so tapos na kami dito sa 7-Eleven sa tapat ng palengke ng Villasis. And may 42 kilometers na lang kami para makaabot kami dun sa Arko ng Benguet. Let's go! Alright, so nandito na kami sa ano ba to? Urdaneta. Alright guys, so stop over na naman tayo. CR break muna. Nandito na kami sa Binalonan. And ano na rin kami. Regroup muna rin kami. Naantay pa namin yung dalawa namin kasama pero dadaan naman yun. Ayan. So yeah. Let's see ourselves. Let's go.
Alright, so naka-CR na tayo, no? And this time, kakain naman tayo ng snack na ini-sponsor naman ng uncle tsaka auntie ko na nasa States. Maraming salamat po, Tita Nene and Uncle Alex. Yan. Milk cream. Sarap. Thank you. Ayan, so tapos na kami mag-CR. And medyo may liwanag na, kaya hindi na namin masyadong kailangan ng ilaw nito. Iba yung pag-iingat na lang. So, 26 kilometers na lang and nasa junction na kami ng Kennon and Marcos Highway. Ayan. Ayan, let's go!
Yes, sige, mamaya.
Sige, kainin mo na.
Ayan, oh.
Kanina pa yan, tupig na tupig eh.
Yung mga,
Huh?
Alam mo, may
hindi ko alam kung anong tawag dyan sa eroplano na yan eh.
kung alam mo lang.
Pero yung sa movie na may duck na pinalaki ng batang babae, tapos sumasama sa kanya yung mga goose pala.
Malapit na pero
<laughs> Ayun.
Kain ka na.
Ayan. Kaway-kaway! Hello!
Hello!
<laughs> Woo!
Kain dyan!
Ayan. Eto na kami. Nasa
Shout out!
papunta na ng Manaoag and Binalonan. So dito tayo. Let's go! Nakakatawa. Tawag ni ma'am sa drone, Androne. <laughs> Android na drone.
Andron?
<laughs> Ayan, so may nakasabay na naman tayong bago. Mga batang riders naman mula sa Lubao, Nueva Ecija. Ayan, lalakas. And sila eh papunta sa La Union. Yeah. Alright, so stop over muna ulit kami. So dito kami napunta sa Nice Eatery. Kain muna tayo. Let's go! Kain na na.
Anong oras na ba?
Alright guys, so after naming magpahinga and kumain dito sa may Nice Eatery ba to? Diretso na kami sa may junction ng Kennon Road and Marcos Highway. Let's go! Alright.
Mami, bas, bas! Kanya ini, Kenny, tok na kagyan.
Woo! Woohoo! Let's go! Time check, it's 8:13 in the morning. Nakaka 123 kilometers na kami and this is by far the farthest that I have gone with my bike, BBC right there. <laughs> Nice, nice, nice. Ang saya, ang sarap. Ang sarap ng may mga bago kami nakilala. And ang presko kasi overcast ngayon. As you can see, ano. Alright. So, tapos na kami mag-pictorial, no? Dito sa bridge ng Arco ng La Union. So, continue na ulit tayo papunta ron sa may junction. Let's go. Woo! Dito na tayo sa may junction! Travel advisory, Kennon Road is still closed to non-residents. Yan. So, bawal pa rin pumasok yung mga hindi taga dito sa Baguio, dito sa Kennon Road. So, dun pa rin kayo sa, or tayo, sa alternate route, which is sa Marcos Highway. Alright guys! So, we made it! Nakarating na tayo dito sa may Benguet Arch. Ayan. So, hanggang dito lang tayo. And then, picture-picture lang. Pero ang ruta namin talaga is Marcos Highway.
And guys, nandito na tayo. Pagkana natin dito sa Merotonda, Baguio City na. Umpisa na ng akyatan ng Marcos Highway. Let's go! Hello guys! Alright, so nandito na kami sa may, anong parte to? Anong parte ng lugar to?
Ben Palace Highway.
Sa Ben Palace Highway kami. And pahinga muna kami dito sa may isang tindahan. Recover muna kami dahil sobrang tindi ng ahonan namin kanina. Alright, so balik padjak na kami. And nandito na kami, Rotary International. Ayun sila Mr. and Mrs. De La Cruz. Nauna ng konti. Akyatan to. Let's go. Yeah! Welcome to Baguio City. Woo! Let's go!
24 kilometers pa.
Alright guys, hindi na namin alam kung anong lugar to ng Baguio pero paakyat pa rin kami.
Hoy! Dito ko, dito ko!
Ayan. Kaya isa namin kasama,
Si Junior na malakas!
si Junior. Ayan.
Your!
Hindi tayo ng konti. Ayan. So ito lang naman yung view namin. Ayan. Overlooking na kami. Medyo mataas-taas na to. Konti na lang. And hopefully nasa Baguio na kami. Siguro mga less than 15 kilometers. So mga ganyan. Alright. And medyo pagod na pero hindi laspag. Let's go! Kaway-kaway!
Konti na lang! Konti na lang!
Konti na lang!
Konti na lang! Ayan na po.
Para may ebidensya.
Oo, ahon tayo!
Alright!
Alright, lapit na kami!
Woo! Ito na kami sa tulay. Kakalampas lang namin ng tunnel. Sorry, I can't really shoot a video right now. Sobrang delikado ng kalsada. Nakakatakot. Pero ito yung view. Nice.
Last akyatan na to! Last! Okay, kaya mo yan.
Alright, good morning everyone. So day 2 namin dito sa Baguio. And syempre, total, nandito na rin lang naman kami. Magagala-gala na rin kami. First thing that we're going to do is kakain muna kami sa 50s Diner. Yan. Mga about 5 kilometers away from here. Pero hindi na kami magbabike. Masyado na kaming sawa magbike <laughs> for from yesterday's padyak. And kasama natin si Missy. Yan, sama ko yung asawa ko.
Yay! Ito, maganda.
<laughs> Pumunta siya rito ng naka-bus. Yeah, ginamit niya yung pinagbabawal na technique.
<laughs>
Pero, ayun.
Visit ka,
Bike.
Since last night, magkakasama kami. Pinakain kami ng aming kaibigan na
binuking mo pa ako, hindi ako biker.
Oo.
si Kapitan Cash
Nakakita
Ano din, medyo mataray din yung dating.
Duque. Ayan. Salamat, salamat for welcoming us.
Oo, ganyan.
<laughs>
Grabe.
Basta,
Napakasarap nung ano, lalo na yung tinola.
Medyo mataray. Hindi naman.
Grabe. Yung kinain ko, pandalawang tao.
<laughs>
Ganyan talaga pag tumatawa din.
<laughs> So ayun, gutom na naman today. Kakain na. Let's go.
Mga 30
Alright guys, so shoutout ko lang no, si Sir Nathaniel. Yan. May bago tayong followers sa page natin. Yan. So kinukwento niya nga rin eh, marami ng mga vloggers na umakyat dito na nakilala niya rin. So in case na tawag dito, na maghahanap kayo ng Grab or ng service, hanapin niyo lang Sir Nathaniel. I-comment ko below yung ano, yung contact number niya. Right? Let's go. Alright, so nandito kami ngayon sa may harap ng cathedral at dito kami kakain. Ayan, si Sir Nathaniel. Salamat, sir. Kita kits, kita kits. Salamat, ingat. Alright, let's go. Ito na kami.
Sige, mamaya, sir.
Sige, ay. Yan. Ito yung cathedral. Cathedral. Park. Ito pala. Nice. Yan. So nakarating na tayo. Dito tayo mag-breakfast sa 50s Diner. Yan. Diner na diner. Para siyang yung sa filling station sa Gil Puyat. Pero mas ano daw, mas maraming mga anik-anik na. <laughs> Ayan, tara, kain tayo. Ayan, so tapos na kumain. Andito kami ngayon sa Session Road. And meron mga street performers, no? Na nakikita natin guys. Ayan. Sa kabila, andun si Peppa Pig.
Pwede tayo ng barya.
Ayun. Dito, yung mga ano, mga dati sa spa. Ayan. <laughs> Dito si SpongeBob. SquarePants, ayan, mga cosplayers.
Favorite ni Lujin to tsaka ni mama ko eh.
Pikachu.
Ito nga, oh, parang nagde-deflate. Ay! Pochita! Pochita! Gusto ko to!
<laughs> Yes. Picturean ko kaya.
Maganda yun.
Yung anime?
Oo.
Anong kwento?
Dog and naman.
Yan, Amazona. Ayan, mga Cocomelon. Ito yung nagpasira ng mga TV ng ano ngayon. Mga bagong magulang ngayon. Wala na kasing ibang nagpe-play sa TV nila kundi puro Cocomelon na lang. <laughs> Ayan, no? Si Gagong Ball. <laughs> Si Groot. Ito yung pinakagusto ko sa lahat, si Groot. I am Groot. <laughs> Nice one. <laughs> Ayan. Kamusta sa kaibigan ko, si Tom Demiar. Yan, paborito niya. <laughs>
I am Groot.
Bakit ang payat mo, Doraemon?
Ang payat ni Doraemon.
Alright, so dito pa rin tayo sa Session Road, ano? Pero napansin ko lang talaga na sa dami ng attraction dito, somehow hindi na napapansin yung talagang attraction, which is yan, kagaya ng nasa likuran ko, si Lolo, na ethnic yung ina-offer niya na performance. Kumpara dun sa mga yan, colorful na cosplays, yan, mga sikat na characters. Pero para sa akin, ito yung character na talagang pinaka-special dito sa pag pumupunta ka ng Baguio, di ba? Mga katutubong sayaw at tugtog ng mga Igorot. Nice, tatay. Alright guys, so time to go home na. And ihatid na lang kami ni Kap sa ano, ihatid na kami ni Kap sa terminal.
Umalis ikaw.
Ayan, ito na yung mga gamit namin. Isasakay na lang namin yung bike sa CBBC. Sasakay namin doon sa pickup nila Kap. Thank you so much. Salamat sa panonood. And again, ito ang inyong kapadyak. Kasama ang Adventurous Dela Cruz.
Adventurous.
Yan, Ken Casal TV. Let's go, si Wifey.
Bye!
Bye-bye! <laughs> Hey guys, so we're back in Pampanga. Dito na kami sa Dau. And ayan, naka-mount na si BBC. And yeah, I think we can call it a day. By the way, salamat sa lahat ng mga sumubaybay, sa lahat ng mga sumuporta, sa lahat ng mga nag-sponsor, and sa lahat ng mga nakasama namin sa padjak na to, no? Maraming maraming salamat sa inyo. And lalo na kay Lord na nagbigay sa akin ng lakas at nagbigay ng inspirasyon. And grabe, sobrang saya. And I really think na malaki ang magiging pagbabago ng lahat-lahat. And this has been a pleasure for me and for everyone, lalo na dun sa Team Adventurous Dela Cruz, no? Si Mrs. Chris tsaka si Sir Mark Anthony De La Cruz. Sobra. I'm so blessed na nakilala at nakasama ko kayong dalawa. Just to let you know, no? And nakasama namin kayo ng mga friends, lalong-lalo na ng wife ko. And we love you so much, both of you. Anyway, thank you so much. Oh, and by the way, kay Sir Jeno Cuenco, no? Na nagbigay sa akin ng mga precious advice sa mga pagbabike, Sir Joel, TZ, yan. Maraming maraming salamat sa inyo. At lalo na sa mga team ko, sa Team Gors. And the best at ang D630 crew. And the best. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung di ko kayo nakasama, I think hindi ko magagawa ito dahil sa inyo ako nakahanap ng lakas talaga, techniques, inspirasyon, and I'm so blessed. I'm so blessed this year. Well, anyway, guys, thank you so much. At again, ito ang inyong kapadyak, Ken Casal TV. Ride out, ride safe. Bye!